إسلامنا هدية من ربنا الرحمن، إسلامنا بنوره أضاءت الأكوان.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ang paksa po natin na gusto natin bigyan ng maiksing paliwanag, mga minamahal naming kababayan, ay tungkol po sa pamamaraan na tinatawag na wudu o pag-ablution. Para sa lahat ng mga Muslim na gustong magsagawa ng wudu, bago niya ito isagawa ay kailangan niya munang isapuso ang tinatawag na layunin ng pagsasagawa ng wudu. At ito ay kung saan isa sa puso at hindi babanggitin. Ang pagbabanggit ng layunin sa wudu ay kung saan itinuturing ng mga pantas na bid'ah innovation, ibig sabihin hindi sunnah ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya dapat isa puso. So ang isa sa puso natin, unang-una, ay ito ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, tayo magsasagawa ng wudu para magsala o kaya ay para magtawaf sa Kaaba at o kaya ay para humawak ng mushaf na magbabasa ng Quran. So iyan yung dapat na malinaw sa ating pagsasagawa ng wudu. Okay? Then, sinabi ng mga pantas na bing, bag, bagkit, banggitin natin, bigkasin natin ang tinatawag na Bismillah. Dahil sa hadith ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi, La wudu'a liman lam yadhkur ismillah. Walang wudu ang sino mang hindi niya nabanggit ang pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At kung nakalimutan ng isang tao, sabi ng mga pantas, kung nakalimutan man ng isang Muslim na magbanggit ng bismillah sa kanyang wudu, ay wala siyang kasalanan, wala siyang pananagutan. Dahil sa ito ay nakalimutan niya. So ano ang pamamaraan? Una, huhugasan niya ang kanyang mga kamay. At ito ay pinag-utos sa atin sa Islam, na kung saan hugasan natin ang ating mga kamay. Dahil ang pagsasagawa ng wudu ay isang uri ng ibada, pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. So, sabi ng mga pantas, hugasan natin ito ng tatlong beses. Then, umpisahan po natin ang pagmumumog. So, tayo magmumumog. So, ang uh, pagmumumog ay dalawang klase.
Uh, pagmumumog na separate ang pagsingot ng tubig sa ilong or sabay. Habang tayo kumukuha ng tubig at magmukuha ng pagmumumog natin, ay magtira tayo ng para sa ilong, sumingot ng tubig sa ilong at isinga natin sa pamamagitan ng kaliwang kamay. So ito ay tatlong beses. So una yung separate, magmumog muna tatlong beses. At kung tayo ay hindi nag-aayuno, mainam na igalaw natin sa loob ng ating bibig ang tinatawag na tubig tatlong beses. At pagkatapos, sumingot ng tubig sa ilong at ilabas ito sa magitan ng kaliwang kamay tatlong beses. At kung saan, yan ang pinakamainam na bilang. Although ang, ang wajib ay isang beses, at kung gawin itong dalawang beses ay wala rin problema. At ang pinakamainam kung gagawin nating tatlong beses. At hindi pwedeng gawing apat na beses. So hanggang tatlong beses lang po ang tinatawag na sunna. Then pagkatapos nito, eh kung saan tayo po ay maghuhugas ng ating mukha. So ang mukha natin ay magmumula dito sa buhok, sa ating noo, hanggang sa tainga dito, kabilang tainga, hanggang dito sa baba, na, baba, na, baba ng ating baba. So iyan po, no? So pipilitin po natin na ang tubig ay kung saan mabasa ang buong bahagi ng ating mukha. No? Pilitin natin mabasa lahat yan. At tulad ng sinabi natin, pinakamainam tatlong beses. Then pagkatapos po ng paghilamos sa tinatawag na mukha, eh kung saan isusunod naman natin ang ating mga kamay. So ang ating kamay, uunahin natin ang kanan. At mula dito sa tinatawag na dulo ng ating mga daliri hanggang dito sa ating siko. Hanggang sa siko. Kasama po ang siko. So hindi hanggang dito lang sa dulo ng siko, hindi kasamang mababasa dapat ang siko. So tatlong beses po natin itong huhugasan. Unahin ng kanan, then pagkatapos ay ang ating kaliwa. At tulad ng sinabi natin, ang pinakamainam na bilang ng paghuhugas ay tatlong beses. Then, pagkatapos po nito ay pupunasan natin ang ating ulo. So, kung, kung tayo po ay mayroong suot na ganito, no? O wala naman suot, ay ganito po ang pagpupunas sa ulo. So, babasahin natin ang ating kamay.
Mula dito sa ating noo, pababa doon sa batok, then ibabalik sa noo. At ang hintuturo, ipapasok sa loob ng tenga, at ang hinlalaki ay nasa labas likod ng tenga. Ipapahid ito ng paganon at isang beses lang po yan. Yan po yung isang bagay sa pagsasagawa ng wudu na isang beses lang. Hindi natin gagawing dalawa, hindi rin gagawing tatlo. At kung ang mga babae o mga lalaki ay may suot na ganito, ang lalaki at ang babae nakabelo, pwedeng hindi na po tanggalin. Okay? Pahiran ng kamay, ipunas dito sa taas, ibalik at ipahid tulad ng sinabi natin kanina. So, yan po sabi ng mga pantas ay pwede. Okay? Uh, allowed po yan sa tinatawag na pagsasagawa ng wudu. At pagkatapos, ay kung saan huhugasan po natin ang ating mga paa. Unahin natin ang bandang kanan, ang kanang paa, at pagkatapos ay ang kaliwang paa. So, ang ilalim at mga pagitan ng daliri, ibabaw nito kasama ang bukong-bukong ay dapat mahugasan ng tubig. Tagtatatlong beses, pagkatapos ng kanan ay kung saan susunod ay kaliwa. At pagkatapos nito, ay bibigkasin natin ang shahadatain, yung pagsabi ng ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. So, pwede na yon. Ulitin ko, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. So, iyan yung isa sa mga sinabi, sinasabi pagkatapos ng wudu. Agad. Okay? At pwede mong idugtong ang dua. Yung Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. So yan po ang tinatawag na uh, dhikr, dua pagkatapos ng wudu. Bilang paalaala, sa pagsasagawa ng wudu ay kailangan based doon sa arrangement. Based sa arrangement na ipinaliwanag natin. No? Niya, bismillah, paghugas ng... Pwede mong isabay habang nagugas ng kamay na tatlong beses yung bismillah. Then bago magbismillah yung niya. Then, uh, pagmumumog, pagsingot ng tubig sa ilong, paghugas ng mukha natin, paghugas ng mga kamay, then pagpunas sa ulo at tenga, then paa, then shahadatain. Yan yung arrangement. At hindi pwedeng unahin mo yung paa o kaya unahin mo ang pagsingot ng tubig sa ilong bago ang tinatawag na uh, bago ang tinatawag na dhikr o kaya paghugas sa kamay. Okay, kailangan yun yun yung po yung uh, arrangement. Pangalawa, bilang paalala, sabi ng mga pantas na kailangan wala itong patlang na matagal, wala itong pagitan na matagal. Ibig sabihin, kung tayo nagmumog, ay bawal pong ihinto natin din, manood ka muna ng T V o nakikipag-usap ka muna, discussion hanggang sa tumagal. Bawal po, kailangan pagkatapos ng isa, isunod kagad yung isa. Okay? At hindi naman masama na sumasagot ka minsan sa mga nagtatanong kung kinakailangan. At kung hindi naman po kailangan ang mga pag-uusap, ay mainam na nakafocus ka doon sa tinatawag na pagsasagawa mo ng wudu para nasasagawa mo ito ng maayos at wala kang makakalimutan. Kasi minsan, isa sa problema sa pagsasagawa ng wudu, yung waswas, yung mga panggugulo sa ating isipan ni Shaitan at panlilito. Na minsan, uh, naba, naisip natin na, naku, nalag, nalagpasan ko yata yon, hindi ko yata sigurado, dahil po yun sa kawalan ng focus sa ating mga ginagawa minsan. So, yan po ang tinatawag na uh, pagsasagawa ng uh, wudu. So ngayon, uh, bibigyan natin ng paalaala kung ano yung mga aral dito sa tinatawag na wudu, no? Una, may mga sunna, may mga sunna may inam sa tinatawag na uh, pagsasagawa ng wudu. Sunna. So isa sa mga sunna na sinabi ng mga pantas ay ang pagsisiwak bago magwudu. Dahil sa hadith ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda o ma'a kulli wudu." Sa hadith niya, sinabi niya na kung hindi lang mahihirapan ang aking umma, o hindi ko lang sila mapapahirapan, ay kung saan uh, uutusan ko sila na magsiwak sa bawat wudu. So, yun yung maiinam. So, ibig sabihin, uh, ito'y napakainam na gawain sa pagsasagawa ng wudu ang pagsisiwak.
Kabilang sa kung saan uh, sunnah ayon sa mga pantas, yung paghuhugas ng three times na ito, sunnah ito. Kung ito ay kalimutan mo o hindi mo gawin, actually, ay tama ang ating uh, pagsasagawa ng wudu. Okay? Sapagkat uh, ito ay nagiging uh, katuruan sa atin sa Islam, lalo na kapag tayo ay galing sa ating pagkatulog. Mula pagtulog, nagising tayo at magwudu. At sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi natin alam kung saan dumapo ang ating mga kamay habang tayo natutulog. Kaya kinakailangan natin itong uh, hugasan. At sa araw-araw ng ating mga gawain, hindi rin natin alam kung anong mga germs ang ating mga nahawakan na kailangan hugasan ito ng tatlong beses bago tayo uh, magsagawa ng tinatawag na wudu. Paalala rin sa mga kung saan ma- makakapal ang balbas na kailangan nilang kuskusin ang kanilang balbas dito para umabot ang tubig sa loob. Okay, huwag hahayaan. No, kailangan ay kung saan masiguro na pumapasok ang tinatawag na tubig sa skin. Okay, umaabot ang tubig sa skin. Kabilang din sa mga tinatawag na sunnah ay ang uh, pagmumumog at paggalaw nito sa loob ng ating bibig. No? Uh, maliban kung tayo ay nag-aayuno. Siyempre, sa Ramadan o kung tayo nag-aayuno, uh, sapat na na mabasa ang makapasok ang konting tubig sa ating bibig at mabasa ang ating mga ngipin, hindi na kailangan uh, igalaw pa sa loob ng ating mga uh, bibig ang tinatawag na tubig. Ito ay bilang pag-iingat na kung saan pagpasok ng tubig sa ating uh, katawan. So, maraming mga sinasabi ng mga pantas ng mga sunna na gawain, kabilang narito ang kung saan pagtitipid ng tubig na hindi dapat mapaglustay o mapag-aksaya ng tubig sapagkat ipinagbawal ng Islam ang pag-aaksaya at lalo na sa tubig. At ito yung katuruan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So, kabilang naman sa ating tatalakayin ay ang mga nakakasira ng ating wudu. Siyempre, kapag tayo ay nakapagwudu na, may mga nakakasira na dapat po nating uh, iwasan. Number one, kapag may lumabas po sa ating private part o ating uh, o mga sa ating maselang bahagi ng ating katawan na anumang bagay, hangin, tubig, o anumang bagay, dumumi, umutot, umihi, pag nangyari po ito, break o sira na po ang ating wudu. So, kailangan mo magwudu muli kung ikaw ay magsasala, magtatawaf sa Kaaba o hahawak ng tinatawag na mushaf. At ang mushaf po, paalala, ito po yung pure, purong Arabic na walang halong ibang tafsir o kaya hindi ito yung may translation. Ito po yung mushaf. So, yun po ang isa sa mga nakakasira sa tinatawag na wudu. So, ang pag-ihi, pagdumi, o pag-utot. Kabilang na rin sa nakakasira ng wudu kapag nawalan ng malay tao. So, kung ikaw ay nahilo, nahimatay, ito po ay kung saan, o, o kaya ay nag-collapse, no, ay nabreak na po ang ating wudu. Ganon din po kung tayo ay nakatulog ng mahimbing. Ang pagkatulog ng mahimbing ay kabilang po daw sa ito sa mga nakakasira ng wudu. Uh, ang pag ang pag-idlip ng hindi mahimbing naman, idlip lang ay hindi nakakasira ng wudu as long as nararamdaman mo ang iyong kapaligiran. So, sabi ng ibang mga pantas, kung ikaw ay nakatulog na nakaupo, ito'y hindi mahimbing at ito'y hindi nakakasira ng wudu dahil isa sa mga reason ay kung saan uh, pag nakatulog kasi ang tao, hindi niya mapigilan na baka siya ay mautot, no? Habang siya ay natutulog. At hindi niya ito alam. So isa yan. Although, kung saan uh, nagkaisa mga pantas na kapag tayo nakatulog ng mahimbing, sira na po ang ating wudu. Kabilang sa mga nakakasira ng wudu, kapag nahawakan po natin ang ating mga, ang ating private part na uh, kung saan skin to skin, walang sapin, babae man o lalaki. Pag nahawakan niya ito, ay kung saan uh, sira na po ang kanyang wudu base dun sa hadith na kung saan sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man massa farajahu falyatawadda.
Sino man ang mak- mahawakan niya ang kanyang private part ay magsagawa ng wudu. At bilang panghuli na ating uh, babanggitin ay kung saan ang pagkain ng karne ng kamelyo. Dahil tin- tinanong si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung magtataw- magwudu ba sa tinatawag kapag ang, sa pag nakakain ng karne ng kamelyo, kung kailangan bang magwudu, sinabi niya sa nagtanong, oo. So kailangan. So iyan ang mga kung saan nakakasira ng wudu.